Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Bago ako magsimula sa aking bagong topic ay binabati ko muna yung aking mga subscribers, mga viewers. Tayo po ay ano na ngayon, ninety-nine thousand seven hundred, three hundred na lang ay one hundred thousand subscribers na po tayo. Ako po ay tuwang-tuwa, nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagtangkilik nitong aking mga videos, nitong aking vlog dito sa aking channel. Okay, sana po ay ma-share niyo pa ito sa mas marami pa nating mga kababayan para ma-, ito namang mga vlogs natin ay para makatulong, kapagbigay impormasyon na maaaring magamit ng ating mga kababayan in the future, ah, lalo na yung sa ano, sa mga topics natin tungkol sa mga titulo, tungkol sa lupa at iba pa. Okay, so kung nagustuhan niyo itong aking mga, itong aking bagong vlog ngayon ay paki-like niyo na rin, share at subscribe. Okay, ah, may panibago tayong topic. Ito ay tungkol naman sa ano, tungkol sa titulo. Halimbawa, let us say na mali ang pangalan ninyo sa titulo o mali ang spelling ng pangalan ninyo sa titulo. Ano ba ang dapat gawin? Okay, so pag-usapan po natin yan na yung topic na yan na mali ang spelling ng pangalan sa titulo. Ano bang dapat gawin? Okay, ah, kasi po, pag nagta-transfer tayo ng title, halimbawa buyer tayo, nakabili tayo ng lupa, ita-transfer na ang title sa pangalan natin, o kaya naman ay tayo tagapagmana ng ating mga magulang, ng ating mga lolo, kapatid, ay magta-transfer tayo ng title sa pangalan natin. So, paglilipat ng pangalan sa titulo, dapat ay tama. Walang wrong spelling. Opo. Ngayon, ano ang unang, um, uh, uh, ano ba mga tips na ibibigay ko sa inyo? Unang-una, pag lumabas na sa Register of Deeds yung ating mga titulo, yung ating titulo, ah, ka-, kahit yan ay mana o kahit yan ay nabili natin, ah, dapat paglabas niyan sa Register of Deeds, check muna natin maigi, tama ba lahat ng entries? Yung pangalan natin, pangalan ng asawa natin, i-check natin maigi. Kasi kahit isang letter lang yan, ay magkakaproblema rin yan.
Kasi uh, pag tumagal ang panahon, ayaw tanggapin ng Register of Deeds ang basta affidavit of correction. Tandaan natin, dito sa amin sa Calamba, sa R D Calamba, uh, sa experience namin, kapag nai-release na sa iyo ang title, dapat mo nga checking maigi kung tama ang mga entries. Hindi lang pangalan, pati yung technical description, dapat tama eh. Ngayon, within one year na release ng title, dapat mapakorrect mo agad yon. Kasi kung hindi, tumagal ng dalawa, tatlo, limang taon, sampung taon. Ah, dapat pala may junior, walang junior ang nailagay sa title. Ipinipetisyon pa po yun sa korte at uh, tayo ay gagastos ng medyo malaki dyan. Dahil pagdating po sa, ano, hindi naman kasi pwedeng baguhin lang ng Register of Deeds kung ano na yung nakalagay sa titulo unless there is a court order. So, magpepetisyon pa sa korte for the correction of the, of the entries of entries in the title. Kahit nga po isang letter lang. Isang letter lang mali. Kapag ita-transfer na ang, o, halimbawa, nagbenta kayo, may maling spelling doon sa pangalan ninyo, hindi yan ire-re-, hindi yan ire-register agad ng R D sa pangalan ng buyer ninyo. Sapagkat sasabihin ng R D, ipa-correct nyo yan sa korte. So, anong nangyayari? Pepetition pa tayo sa korte. Uh, kukuha kayo ng abogado. Siyempre, meron po yung fee na babayaran tayo sa lawyer. Meron din naman filing fee sa court. At uh, magpe-present tayo ng, oh, magfa-file tayo ng petition with all our evidence na kasama na halimbawa ay mali ang spelling, kailangan magkaroon tayo ng mga documentary evidence kung anong tunay na pangalan natin, apelyido. Kukuha tayo ng birth certificate, certificate of life birth, yung mga I Ds na ginagamit natin. Lahat yan ay supporting documents, mga ebidensya natin para ma-correct ang, ang entry. Let's say sa particular na video na ito, yung uh, spelling ng pangalan. So pag nakapag-present tayo ng evidence, ang lawyer naman ay tutulungan tayo, uh, i-present yung mga ebidensya natin, yun yung mga nabanggit ko. Siyempre, kung simple lang naman ang pagkakamali, let's say clerical error or typographical error lang yan, ang court naman ay igagrant yan. Uh, pero, uh, kasi siyempre, hindi naman, napakarami naman kasing kaso sa korte, kaya hindi yan dalawang linggo, isang buwan, labas na ang ano, ang desisyon. Hindi po eh.
Uh, pag minsan inaabot ng four months, six months, hanggang eight months bago matapos ang paghihiring ng petisyon natin. So talagang napakalaking abala sa atin yan. Kahit ang pagkakamali ay isang letter lamang ng ating, uh, sa ating pangalan. O kaya dapat may junior, nawala yung junior. Uh, hindi yan basta-basta nire-register ng Register of Deeds sa bagong buy, sa ating buyer o sa mga tagapagmana. Okay, so so ano ang pinakaunang ano, yung tip para hindi na tayo mag, ano, magpunta pa ng korte? Dapat pag-receive natin ng title, check natin maigi, tama ba ang spelling, may junior ba, kahit yung middle initial, tama ba? So, kapag nakita natin may mali, right there and there, ay ipapaano na natin sa Register of Deeds, ibabalik natin agad, boss, medyo mali yung pagkakatype nitong aking pangalan. Sa halip na S ay Z ang inilagay ninyo. So, yun naman ay kukuhanin agad ng Register of Deeds and will uh, make the necessary correction. Uh, yun nga ang problema. Dapat daw, dito sa amin nga sa R D ng Calamba, within one year upon or after the issuance of the title, dapat napakorek mo na agad sa R D. Or else, yun nga, kailangan pang magpetisyon sa korte para i-correct ang maling spelling ng ating pangalan sa titulo. Okay. So, yan po lang ang ating vlog ngayon. Sana po ay nakuha ninyo. Pero, uh, yan ay, uh, sa experience namin, napakaraming mga nagpapakorek sa amin ng titulo dahil nagkamali yung uh, spelling ng pangalan sa titulo. So, okay. So, sana po nakuha nyo yan. Uh, baka balang araw ay magkaroon kayo ng experience na ganyan. Alam nyo na ang inyong gagawin. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Baka sa susunod kong vlog ay one hundred thousand subscribers na po tayo. Marami pong salamat.